Alcantara, you proceed.
Thanks, Mr. Chair.
Mr. Alcantara, you proceed.
I will register my continuing objection, Mr.
Sir, if I may.
Chair. I will question the objectivity of these proceedings if you will not allow me raise these points. Maybe in the plenary this afternoon, I will raise it.
Go ahead.
Perhaps,
Mr. Alcantara, you proceed with your statement.
Your Honor, okay lang po bang makapagbigay ako ng opening statement ko po?
Proceed, proceed.
Ano bang gagawin natin dito?
Magandang umaga po sa inyong lahat. Tinatanggap ko po na ako po ay hindi nakasagot sa maraming tanong ng mga nakakaraang huling araw upang maproteksyonan ang institusyon na aking minahal sa loob ng 30 taon. Subalit nitong mga nakaraang araw, ako po ay nakapag-isip-isip na tumulong na lamang po sa investigasyon na to para po sa bayan. Narito po ako sa harapan niyo ngayon upang tumulong ng buong puso abot ng aking makakaya upang makapagbigay linaw sa katanungan sa investigasyong ito. Naintindihan ko po na hindi lang mainit ang isyong aking kinakaharap sa kasalukuyan. Mararami po ang galit sa aming mga kasama sa DPWH dahil sa mga nabanggit na mga sinasabing katiwalian sa aming ahensya. Hindi ko na po titingnan to. Ito po'y galing sa puso ko. Nangangamba po kasi ako sa seguridad ng <clears throat> pamilya ko. Ito pong aking salaysay ay marami pong mga tao na mababanggit at ako po'y humingi ng tawad sa mga tao na to, pero kailangan ko pong sabihin yung katotohanan. Hinihiling ko lang po sa ating buting chairman, sa ating Secretary Justice po, na maproteksyonan po yung pamilya ko. Medyo napakabigat po ng mga babanggitin ko rito. At ito po ay malalaman po natin ngayong umaga. At ako po ay in good faith sa lahat po ng mga senador nandito, sa ating secretary at sa mga nandito po lahat. Simulan ko na po ang aking hinandang salaysay, Your Honor. Sa akin pong boss, na nabanggit po nung nakaraang hearing ng aming kasama, Undersecretary Roberto Bernardo po.